Ato de. No, camera ni utsusanaide. Ay, naka, mataga. Dun sa huli kong video, masyado yatang yung sa huli kong video guys, masyado yatang mabulak. <laughs> Mo, yamete yo. Tagalog baka shinai de. Baka ni shinai de. Dun sa huli kong video guys, masyado yatang mabulaklak yung pagkakapinta ko sa Japan. Um, babawiin natin ng konti kasi ang rason dyan, may mga kakilala ako na hindi ganun kaganda yung experience nila dito. Actually, yung mga kakilala ko na yun, malapit sa akin. At uh, sa totoo lang, medyo parang bangungot yung na-experience nila dito sa Japan. Iyon, yamete! Ito, nangungulit yung bunso kong anak eh. Gawa ng ngayon kasi, pupunta kami sa Yokohama. Iyon, chotto matte! Ima, kore kara daddy ga douga tsukutten no. Minna hanashiteru kara ne. So, gusto kong ikwento sa inyo yung naging experience nung dalawa kong malapit na tao na galing Pinas.
Daddy.
Yun yun, please. Koboshchao yo. Na nabully sila pareho sa trabaho. At gusto kong ikwento ko yung, gusto ko ikwento yung mga ganitong bagay kasi ayoko na pagpunta ni dito sa Japan, eh sabihin nyo na, ay, hindi pala totoo yung sinasabi ni Monsi. Pangit pala nung Japan, lalo na yung mga trabaho dito, hindi mababait yung mga tao. Hindi kasi perfect yung Japan eh. Kahit na maganda dito, marami pa ring mga hindi ka nais-nais na pwede nating ma-experience. Yung unang kakilala ko na gusto ko ikwento sa inyo, yung experience niya. So actually ako yung nagsabi sa kanya na pumunta dito sa Japan kasi naawa ako eh. High level yung trabaho niya. Pero yung expectation sa kanya ng trabaho, mahabang oras, tapos mataas yung effort, at yung commuting time niya sobrang haba. Sobrang konti ng sweldo. Unproportional nung input tsaka ng output. So siya naman, kasi malapit sa akin yung tao na to, na isang araw nag-breakdown siya na hindi niya na daw talaga kayang ituloy kasi sobrang effort niya, pero yung kinikita niya <clears throat> halos nagagastos niya lang din sa pamasahe tsaka sa pagkain. So dead end, walang, wala siyang mapupuntahan dun sa kasalukuyan niya na trabaho nun. So, ang sabi ko sa kanya, bakit di ka na lang sumunod sa akin sa Japan? Kasi mas malaki yung susweldohin mo doon, maganda rin yung mga opportunity, lalo na doon sa background niya kasi maganda yung natapos niya. Tapos matalino pa at uh, ano yun, bata pa siya. So ngayon, ginawa namin, kasi kung dadaan pa siya sa agency, mahabang proseso, tapos marami pang babayaran at wala pang kasiguraduhan kung talaga makakapunta nga siya dito sa Japan. So, ang isang paraan para makapunta dito sa Japan, medyo gagastos ka nga lang, eh kung mag-aaral ka ng Japanese bilang isang estudyante. So, ang kukunin namin ay uh, student's visa. Tapos habang nandito na siya, nag-aaral ng Japanese, doon na siya magsisimula na maghanap ng trabaho. So, ganun yung ginawa niya. Pumunta siya dito bilang estudyante, nag-aral siya sa isang Japanese school, at habang nag-aaral siya doon, nagsimula siyang maghanap ng part-time job. So, yung school na pinapasukan niya, meron silang mga connections na mga naghahanap din ng mga part-timers. So, pinakilala siya doon sa isang school at uh, ayun, swerte naman at nakahanap din siya ng, ng una niyang part-time. Tapos, nung nagsimula na siya, ayun, maganda yung magiging trabaho niya kasi simple lang eh, magtuturo lang siya ng English dun sa mga bata, uh, high school, at saka dun sa konting mga salaryman. Tapos yun, yung, yung boss niya mabait, uh, magaganda yung sinasabi tungkol sa kanya. Ah, ganito yung experience mo, wow, ayun yung kailangan namin. Tapos, ano, uh, welcoming, pinapakilala siya dun sa lahat. Um, so, nagsimula na siya magtrabaho. Um, pero habang nagsisimula na siya, napansin niya na may pagka-metikuloso yung boss niya. Parang lahat ng kilos niya pinupuna. Yung, for example, nagmi-meeting sila tapos naka-dekwatro daw siya, parang pinagalitan siya. At uh, tapos yung nagpapasa ng report, kulang-kulang, pinagalitan ulit siya. O yung mga ganong klase ng bagay, which is okay lang naman, understandable, kasi kailangan mo talaga matuto kung ano yung mga tamang practices. So, ganun nga yung boss niya. Okay lang naman, parang yung kailangan niya namang sikmurain. Um, tapos, ang nangyari, habang tumatagal, palala <laughs> ng palala yung mga pinupuna sa kanya. Hanggang sa dumating na sa point na binibintang na rin sa kanya yung mga bagay na hindi niya ginagawa.
So, medyo nai-stress na yung kakilala ko na to. At uh, nagkukwento nga siya sa akin na ganito na nga yung nangyayari. At pinag-iisipan niya na lumipat ng school. Pero ayaw niyang gawin yun kasi, alam mo yun, para sa sarili niyang challenge, gusto niya talagang galingan at uh, gusto niyang alisin yung mga bad habits nga na nagawa niya sa Pinas na hindi dapat dito sa Japan. So, kumbaga parang tinitingnan niya bilang isang learning experience. Good attitude. Maganda yung ganon. Kaso mo, iba yung naging experience niya, hindi normal. Sabihin na lang natin na ganon. Dumating sa point na hindi na siya pinapauwi ng boss niya para kausapin lang siya ng two hours tungkol dun sa mga ginagawa niya na mali. So, hindi bayad yun. Unpaid. Tapos, hindi na maganda yung epekto sa kanya mentally. So, nagsisimula na siyang madepress. Tapos, parang yung tingin niya sa sarili niya sobrang failure na. At dumating din sa point na pinahiya siya sa harap ng mga katrabaho niya, pati dun sa mga estudyante. Tapos, may nangyari na na-realize niya dun sa trabaho. May nagkwento sa kanya kasi may mga Pinoy din siyang kasama. Nagkwento sa kanya isang Pinoy, sabi, may mali daw talaga dun sa boss nila. Actually, marami na nga daw nag-resign kasi ganun daw yung pagtrato. Um, namimili daw ng empleyado. Lalo na, lalo na kapag lalaki yung empleyado, medyo inaabuso daw talaga. Yung kakilala ko, gusto niya nang mag-resign. Kinausap niya yung boss, magsasubmit na siya, magsasubmit na daw siya ng resignation paper. Um, tapos ngayon, <laughs> ang sinabi sa kanya, maghintay daw siya ng mga ilang linggo kasi kung magre-resign daw siya agad, hindi daw siya papasweldohin. So, <laughs> ngayon, napilitan yung kakilala ko na ipaurong yung resignation at maghihintay na lang siya. Kaso nga lang ito, actually hindi nga namin alam kung legal to o illegal eh. Illegal yata to sa Japan. Hindi siya pinasweldo tapos pina-extend pa yung kontrata niya. Kasi ang rason, wala daw siyang kapalit na teacher. So, lumaki na yung problema. Ngayon, medyo nagalit din ako kasi bakit ganito lang tatratuhin yung kakilala ko na to. Naglagay kami ng, naglagay kami ng complaint online dun sa reviews. Tapos nung nakita ng boss niya, galit na galit, guys. As in, nagwala daw talaga. Tapos, Ano, ang daming sinabi. Tumawag dun sa school nung kakilala ko, nag-complain, tas sinigawan sila, tas magdedemanda daw. So lumaki na yung issue. Ngayon, dun sa school nung kakilala ko, kasi sila yung nagpakilala dun sa pinagtatrabahuhan niya, ang binibintang dun sa kakilala ko. Kaya naiipit na siya. Ginawa namin, tinanggal namin yung complaint, eh, tinake down na lang namin para wala na masyadong problema. Tapos pinapaliwanag niya nga dun sa school niya na, uh, ganito daw yung pagtrato sa kanya, pero ayaw siyang paniwalaan. Um, tapos ang nangyari, kasi nagalit yung boss eh. Tumawag ngayon dun ulit sa school niya. Tapos, iba yung ugali, parang alternate personality ba? Tapos ang kung ano-ano daw pinagsasabi, kung gusto daw ba nilang madamay, tapos magdidemanda rin sila, tapos bakit ganito yung pinakilala sa kanila, blah, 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 blah. Tapos doon nila na-realize may mali nga daw dun sa boss nung pinagtatrabahuhan nung kakilala ko. Kaya unti-unti rin nilang pinaniwalaan yung mga kinukwento, yung sinasabi. Kasi nag-match eh. Dahil dun sa pagkakasabi nung boss, parang na-realize na, ah, oo nga, totoo nga yung sinabi ni ganto tungkol dito. Tapos, bakit ganto nga siya makipag-usap? Di naman ganito yung pagkakilala namin sa kanya. Dumab- na, siya na rin yung naghulog sa sarili niya. So, ayun, tiniis niya yung paghihirap na dun hanggang sa finally, nung nakaalis na rin siya, na-traumatize siya, natatakot na siya mag-apply sa ibang trabaho, pero meron siyang nahanap na trabaho na halos perpekto, total opposite <laughs> ng pinagdaanan niya. Sobrang babait ng mga katrabaho niya, yung boss niya, anak, sobrang bait. Tas yung sweldo, malaki, at saka yung schedule ng trabaho, perpekto, malapit sa bahay niya. Sobrang ganda ng trabaho niya ngayon. Pero pinagdaanan niya ito, guys. So, ito yung minsan di maiwasan talaga eh. Kailangan mo lang pagdaanan. Pero, ayun eh, wala tayong magagawa eh. Nandito tayo sa Japan, hindi naman tayo Japanese. At ayun talaga yung buhay ng O F W. Um, malamang mas marami pang naka-experience ng ganito na mas malala. Pero ito yung realidad eh. Kaya sa atin sa mga Pilipino, hindi porket nasa ibang bansa malaking sweldo, perpekto yung experience. Hindi. Ito yung realidad. Doon namin na-realize na hindi lahat ng trabaho ay equal dito sa Japan. Swerte-swertihan lang talaga. May mga trabaho na sobrang ganda, may mga trabaho na parang bangungot. Pangalawang um, kakilala ko na medyo similar yung naging experience. Siya naman, ang trabaho niya dito ay yung nag-aalaga sa matatanda.
So, yung kaibigan namin na to, matagal na talaga niyang gustong pumunta sa Japan. Nakilala namin siya sa Pilipinas nung nag-start kami ng church doon. At, uh, matagal niya nang gustong pumunta sa Japan. At matagal siya nag-aaral ng Japanese. Actually, baka mas magaling pa sa, sa akin mag-Japanese eh. Pero kahit anong gawin niya, yung mga pinapasukan niya na agency, nagbabayad siya at uh, naghihintay siya, nagsasubmit siya ng application, walang nangyari. Wala talagang nagiging resulta. Desperation niya, pumunta siya dito sa Japan bilang isang tourist. Tapos, direkta siya naghanap ng mga trabaho dito. Ang kaso mo, habang nandito siya, syempre, mapapagastos ka talaga kapag ka nandito ka sa Japan, lalo na kung wala kang trabaho. So, habang naghanap siya ng trabaho, challenging kasi um, sobrang limitado yung oras niya para makapa, para makahanap ng trabaho. Pero sa pala, sa awa naman ng Diyos, nakahanap din siya. At uh, eventually, nakalipat din siya dito sa Japan. Yun nga lang, through an agency. So, ang pinagkaiba kasi guys, pagka meron kayong dinadaanan na agency at saka pag wala kayong dinadaanan na agency, sa agency mas safe kasi merong magsusuporta sa inyo at merong mag, um, maghahanda ng mga papeles na kakailanganin nyo para pumunta dito sa Japan. At kung may mga naging problema man kayo dito sa Japan, sila yung bahala. <clears throat> Kaso mo, ang, ang negative doon, syempre yung sahod nyo, mayroong cut. May mga hindi pantay yung sweldo ng mga dumadaan sa agency at saka dun sa mga direct na nagtatrabaho dito sa Japan. So, yung kaibigan namin, pumunta, si, pumunta siya dito sa Japan to an agency. Um, tapos maganda, maganda yung pagkakapaliwanag sa kanya ng trabaho. <clears throat> Tapos, um, ayun, nagsimula na siya dun sa trabaho niya sa isang hospital or hospital para sa matatanda. Nag-aalaga siya ng matatanda, mababait yung mga katrabaho niya. Kaso mo, um, ano eh, uh, talagang maalagain sa tao yung kaibigan namin, lalo na dun sa mga matanda kasi naaawa siya. Wala na silang nakikita na pamilya, alam mo yun, parang naghihintay na lang sila na mamatay dun sa, dun sa home for the aged. So, gusto niyang inaalagaan yung matatanda sa paraan niya. So, dito nagsimula yung issue. Sabi sa kanya ng mga katrabaho niya, Gas-, gampanan niya lang daw yung sinasabi sa kanya. Hindi niya na kailangan na alagaan ng husto yung matatanda kasi nauubos yung oras niya para dun sa trabaho. At saka, kung ano lang yung sinabi sa kanya, ayun lang yung dapat niyang gagawin. Kaso nga lang, sa, katulad nga ng sinabi ko, maalagain talaga siya at naaawa siya dun sa mga matatanda na inaalagaan niya. Kaya, alam mo yun, talagang ginagalingan niya yung trabaho niya at kinakausap niya yung matatanda. Tapos dito na nagsimula yung tension dun sa trabaho. Meron siya isang katrabaho na nagsimula nang mainis sa kanya ng husto. At, uh, ayun, yung pagtrato sa kanya medyo bastos. Tapos pinapahiya daw siya dun sa harap ng mga katrabaho niya tsaka ng matatanda. Tapos naman yung agency na kumuha sa kanya, imbis na siya yung kampihan, mas kinakampihan pa daw yung nambubuli sa kanya. So, ayun, matagal niyang pinagdaanan yun, ilang buwan din. Kaya tuwing nakakausap namin siya, umiiyak, tapos hirap na hirap na daw siya. Tapos yung trabaho niya pa, sobrang demanding sa oras. Kaya wala siyang oras para tumambay or makipagkita or makapag-meet. As in, sobrang, sobrang, alam mo yun, namayat, tapos nagkasakit, gusto niya daw umuwi Pinas. Pero dahil <laughs> nga dun sa effort na ginawa niya, lahat na nagastos niya, sayang, kaya tinuloy-tuloy niya. Tapos, um, ginawa niya ngayon, sumulat siya ng parang le- letter of complaint tungkol dun sa <clears throat> tungkol dun sa nangbubuli sa kanya. Tapos nung nabasa nung management nung trabaho yung letter of complaint, pinabasa din dun sa agency, tas dumating na dun sa parang pinaka-head nung nagdidesisyon na kaugnay dun sa kaibigan namin. Lumaki yung issue. Tapos napag-alaman nga na meron daw nambubuli nga sa trabaho kasi inobserbahan. Tapos, ayun, kinausap yung katrabaho niya na nambubuli. Tapos, pinag-sorry sa kanya ng husto. Tapos yun, sorry daw ng sorry sa kanya at uh, tumigil na rin sa wakas. Pero yun, naging traumatizing experience sa kanya. Kaya eventually, after a long time, tinapos niya na rin yung kontrata niya doon. Naghanap na siya ng panibagong trabaho. So ngayon, di pa namin alam kung ano yung nangyari sa kanya kasi wala pa kaming balita. Pero, yun guys, ito yung gusto kong bigyan ko kayo ng, kumbaga, reality check na hindi perpekto ang Japan. Na kung ano yung nakikita nyo sa mga movies, sa mga animes, Hindi, hindi ganun yung realidad. Maraming paghirap dito sa Japan, marami kayong kailangan na pagdaanan na unfair. Pero ganun talaga eh. At gusto ko malaman nyo to bago kayo pumunta dito sa Japan or matagal nyo ng pangarap para kumbaga babaan natin yung expectation natin. Kasi although maganda nga yung buhay dito, maganda yung sweldo, maganda yung experience, hindi perpekto. So sana tandaan nyo yun kung pangarap nyo talaga pumunta dito, heads up lang.